Sabi ko may bisita. May, may dadating na tao.
Magandang umaga po. Nandyan daw po si Nanay Perla. Magandang umaga po. Kayo po si Nanay Perla? Tama po no, Perla Ona po. Magandang umaga po. Bali, kami po yung taga-deliver ng na-order niyo daw po ng mga kaldero, kaserola, isang set po. Tama po ba? Meron kayong mga in-order ng mga kaserola, yung maramihan po. Tama po? Ay, ang sabi po ay dito niyo raw babayaran. Nasa magkano po ba yung alam niyo na pina-excuse lang po ha? Nasa magkano po yung pinamili niyo ng mga kaserola?
Ay, hulugan yun. Hulugan lang yun.
Ah, hulugan po. Ay, hindi po, dala na po namin eh. Meron po kayong in-order uli.
Ayaw ko.
Na- Nadala na po yung kaserola nyo.
Pero meron na din ng kaserola.
Ah, meron pong dumating pa. Mas marami po. Kaya po, nandito po yung sasakyan na pasok namin sa loob. Ay, ang kabayaran daw po ng kaserola ay eight thousand.
Ay.
Di, apakita, apakita ko po sa inyo yung mga kaserola. Tapos, pero hindi po siya hulugan. Ay, abayaran daw po siya ay cash.
Ah.
Meron naman po kayong, uh, may eight, may eight thousand po kayo na pambayad. Taga-deliver lang po kasi kami eh. Po? Ah, meron naman po? Ah, yun naman. Meron naman pala. Sige po. Ay, kayo lang po kasi yung pwedeng tumanggap. Okay lang po na samahan nyo kami saglit. Apakita po namin sa inyo yung mga kaserola. Ali po kayo. Samahan po natin. Dito po.
Eh, pang pambayad.
Medyo marami pong bitbitin. Ay, yung pambayad. Ah, sige po. Dito po at apakita ko po sa inyo yung mga kaserola nyo.
Nako, patay tayo dyan na.
Pwede nyo hong samahan dahil madami po.
Tapos.
Madaming kaserola.
Bayad na din ng kuryente yan.
Yung, yung ano. Si Inay. Paano yan? Bayad natin.
Ayan.
Wala kayong pambayad. Isang libo yung pera ko eh.
Ang
Ano ba yan?
Ay, anong malay ko nun.
Opo. Mahilig pala kayo, nanay, sa mga kaserola, ah?
Ay, oo. Yeah, sobra.
Oo.
Oo.
Pati yung mga puon.
Ang dami naman po. At uh, dito po, nanay, pinasok na namin dahil medyo
Yung mga puon.
Ah.
marami nga po.
Ano? Ang daming bayaran na.
Ay, di, dyan na lang po at baka po gumulong. Eh, dito lang po. Dito lang yan. Dyan lang po.
Payong! Payong!
Nay, apat, ap, akunin ko na ho yung mga kaserola, ha. Ay, may pambayad po kayo na eight thousand, ano po? Okay, mayroon daw.
Bayad ka, Nay? Maray ka pira?
Oh, nandito na po yung mga kaserola, nanay.
Sir.
Surprise!
Um,
Happy birthday!
Wow! Surprise! Happy birthday, Nay!
Happy birthday!
Late ng payong!
O, nanay, dito po kayo, nanay.
Ah, ito kayo, Nay.
Doon kayo sa lilom. Yan, nanay, naku, meron palang sorpresang dumating para sa inyo. Siyempre, may bulaklak si nanay. Tanggapin niyo po.
Salamat.
Wow! Naku, nanay, meron yata kayong secret admirer. May nagmamahal na nakaalala sa inyo ngayong kaarawan niyo na pinapunta ho kami. So, nanay, sa tingin niyo, kanino ho galing niya? Napaka-sweet eh. Meron pang chocolates na kasama. Pero tanggapin niyo po. Ang gininto ang tsokolate. Ayan, nanay, sa tingin niyo, kanino po kaya manggagaling ito?
Chanel ba yan?
Ha?
<laughs>
Kanino kaya?
Yan.
Tatlo yung anak nyo.
Mala malaman natin mamaya kung kanino galing dahil may pinadala pong sulat.
Na.
Baka
Oh.
Ah.
O baka naman kaya may secret admirer si nanay. Nako.
<laughs>
At syempre nanay, dahil birthday nyo, kayo ang reyna ngayon, kaya mayroon din kayong corona. Ayan. Syempre may kasamang corona. Eh, dito po tayo. Ayan, sige po. Ayun, napalakpakan naman natin ang reyna. Wow! Napakaganda. At syempre, para makompleto ang pagiging reyna, mayroon ding sash. Ayun. Eto pa nanay, excuse lang po. Kabit ko lang po sa inyo. Ayan po, pasok po yung isang kamay. Wow! Ayun!
Ano?
Wow! O, ayun talaga namang reynang reyna ang datingan. At syempre, pag birthday, hindi mawawala ang mga regalo na bubuksan. Eh, nanay, naku, may malapad. At may isa pa.
Ano kaya?
Ano kaya ang laman? Naku, bubuksan ni nanay. Okay pong maupo ho kayo dito sa gilid para relax po kayo. Ayan. Amin na po ito saglit. Ano kaya itong regalo na ito? Ayan. Ito po, yung isang regalo. Ayan.
Ano kaya?
Pwede ho natin ibuksan. Ano kaya yan? Sige po, open natin.
Dahil dito mo po.
Ayun, dito daw, uh, dito daw po kayo.
Nay, para yan.
Ano kayang nilalaman ng regalo?
Ano kaya rin?
Ay, sirain. Sirain niyo na.
Ah.
Huwag mo na gamitin yung sunod na Pasko yan.
Oo, eh, baka gamitin nyo pa yung eh, ano eh.
Sabi, huwag mong pambalot yan eh.
Ah.
Ah.
Sa isang katulad mo.
Nako, ano kayang laman? Nako, nanay, ayan. Nako, pintahan, nanay, pintahan. Ayan. Ano po kaya ang nilalaman?
Wale!
Wow! Nako, natuwa si nanay.
May laman kaya?
May laman kaya. Ayun, ako may buena mano. Ayun. At syempre, nanay, ihanda niyo yan mamaya dahil napakadami niyong bisita. Sila ang magpupuno. Ayun. Nako. <laughs> Ayan ha. Mamaya lalapitan niyo si nanay at ilalagay dito ang pera. At bukod dyan, nanay, narito pa po ang isang mas malapad pa.
Pampuro.
Naku, ano kayang nilalaman nito? Pahiram po muna ng wallet at inyo pong buksan. Sige po.
Parang picture. <laughs> Picture yata ito.
Pwede niyo pong punitin.
Nay, sirain na, Nay.
Pre.
Wow, frame!
Wow! Ano pong nakalagay? Wow, naku, meron pa tayong award! Naku! Okay lang po ma-invite si Nanay matayo po. Dito po kayo.
May
Ayan, oh. Ladies and gentlemen, people of Bansud, Oriental Mindoro, and all over the world, we have Best Mother Award. This certificate is awarded to Perla Ona, Best Mother. Congratulations! At narito po ang nakasulat sa inyong plake, Nanay. Ikaw ang pinaka-the best mother. Hindi ka sumuko sa lahat ng pagsubok na pinagdaanan ng ating pamilya. Hindi mo kami pinababayaan at iniwan, lalo na nung may sakit si tatay.
Seno.
Hindi ka namin nakitaan ng pagod. Sobrang mapagmahal sa aming lahat na magkakapatid, mga apo at mga manugang. Pagmamahal sa aming lahat. Mahal na mahal. Walang katumbas ang pinakita mong pagmamahal sa aming lahat. Mahal na mahal ka namin. Awarded by, nako, kanino po galing?
Nelma.
Nelma! Yo, palakpakan naman natin once again ang ating best mother.
Kay Nelma.
At bukod po dyan, nanay, mabalik po kayo, maupo po kayo dito. Meron po siyang pinaaabot na napaka, napakagandang mensahe para sa inyo. Ayan. Hawakan niyo po itong inyong plake.
Sa isang katulad mo, inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso.
Ayan, nanay, meron po siyang
Buhay na may walang Ialay mo. Walang inang matitiis.
Meron po siyang pinapaabot na mensahe para sa inyo. Yan, nanay, habang binabasa ko yung mensahe, pwede niyo rin po siyang tingnan na parang siya po yung nangungusap sa inyo. Ayan, pakinggan po natin yung mensahe pinapaabot. Unang-una, hi Inay! Unang-una, nagpapasalamat ako kay Lord sa panibagong taon na pinagkaloob niya sa iyo, sa kalakasan ng katawan at malayo sa anumang karamdaman. Happy, happy birthday, Inay! Mahal na mahal kita. At lahat ng ginagawa ko ay para sa iyo at sa inyong lahat. Malayo man ako, pero alam kong naipaparamdam ko sa iyo ang aking pagmamahal. Hiling ko lang na maging malakas ka palagi para sa akin at para sa aming lahat. Ikaw ang nagbibigay ng lakas ng loob sa akin kahit na minsan gustong-gusto ko na umuwi para makasama ka. Makasama kayong buong pamilya ko. Pero alam ko, naiintindihan niyo lahat ng sakripisyo ko. Basta lagi ko lang hiling, na gabayan kayo lagi, at andito lang ako palagi para sa'yo. Mahal na mahal kita, inay, at miss na miss na kita. Sana napasaya kita sa araw na ito. Mag-iingat palagi at alagaan ang sarili para lagi din akong masaya dito at hindi mag-alala. Maraming maraming salamat sa pag-aalaga at pag-iintindi sa aking nag-iisang anak. At sa lahat ng mga kapatid ko at pamangkin na naging bahagi ng araw na ito para ma-celebrate ng maayos ang iyong kaarawan. So maraming salamat daw po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko kayong lahat.
Hmm.
And Nanay Perla, kausapin niyo po siya.
Salamat, Ineng.
Sige po, mapapanood po niya kayo.
Neng, salamat.
Pakita ka na.
Ano?
Makakausapin
Sige po. Nanay, kamusta po ang pakiramdam na para sa inyong anak? Ayan, pinagsisigawan po niya sa buong mundo na para sa kanya. Kayo daw po ang pinaka-the best na nanay at ito ang parangal ay ginagawad po sa inyo. Ano ang pakiramdam na the best mother kayo para sa kanya?
Masaya.
Opo.
Sa totoo lang, lahat eh, sa pool, minahal ko sila lahat.
Ilan po, nanay, lahat ang anak niyo?
Para labing isa.
Wow! Labing isa lang daw. Naku, nakulangan.
Para
Nakulangan pa. Ayun, nag-iyakan na yung mga anak dito. Ayan. Naku, nasan po yung mga anak ni nanay?
Um, ang nasa ah, ibang bansa ay tatlo.
Nasan po yung, na ilan po yung naririto?
Walo.
Po? Ilan yung anak ni nanay na naririto? Pwede hong ma-invite?
Nasaan po? Dito po yung mga anak.
Eh.
Napakamukhang bata pa ni nanay tingnan sa edad na eighty. Ano po? Po? Mas matanda pa kayo tingnan? <laughs> Ayan. Dalawa lang po yung naririto sa labing isa.
Lalaki, tatlo.
Ah, nagbibiya. Sige po. Habang hinihintay natin, nanay, narito yung inyong mga anak.
Nasaan na?
Ayan. Ayan. Sino ho ang nakakatanda sa inyong tatlo na
Ayan.
Wala pa ho yung isa
naririto?
Wala.
dito.
Sa inyong tatlo po. Si ate.
Ito.
Ayan. Unahin natin. Nanay, naku, may sorpresa din ang inyong anak. Ano hong pangalan?
Susan.
Pang-ilan po si Ma'am Susan?
<laughs> Hindi ako nag-practice.
Pang-ilan po kayo, Ma'am Susan?
Pangalawa po.
Pangalawa sa labing isa.
Apo.
Nanay, pakinggan niyo si Ma'am Susan.
Ay!
Meron din siyang mensahe para sa inyo. Sige po.
Hmm.
Nay, happy birthday.
Hmm, salamat.
Parang mauna pa yung iyak sa sasabihin ko na Nay, ikikiss na kita.
Hmm. Hmm.
Dahil baka mauna pa yung luha kaysa sasabihin ko.
<laughs>
Happy birthday, Nay.
Hmm, salamat.
Mag-iingat palagi.
Hmm.
Huwag matigas ang ulo kapag sasakay sa motor. Kailangan nakasombrero, naka-jacket. Para hindi talaban ng sakit. At medyo matanda na tayo. Pasensya na, <laughs> iyakin ako.
Salamat.
Nay, mahal na mahal ka namin na. Pasensya na kung, kung kakalapit-lapit lang ng bahay ko, pero parang nasa abroad pa rin yung dating ko. <laughs> Dahil hindi ako lagi nakakapunta dito. Pasensya na, Nay. Ha?
Hmm.
Happy birthday.
Hmm. Salamat.
Napakagandang mensahe.
<laughs>
Ayun, ako, nag-iyakan na sila, mga ay- anak ni nanay. Nanay, at narito pa po.
Ito po yung pangalawa, <laughs> yung sunod sa akin.
Ayan, dito po kayo, tatay. Thank you, Ma'am Susan.
Ah, sige po.
Dito po. Wala pong aalis dahil kakanta tayo ng happy birthday mamaya. Pwede pong maupo ho kayo doon para pantay kayo. Yan. Ano hong pangalan ni tatay?
Jerry eh.
Pang-ilan po si Tatay Jerry?
Tatatlo.
Pangatlo. Ayan. Ayan, nanay, pakinggan niyo si ang inyong anak.
Mm.
Sige po, anong mensahe niyo sa kanya?
Nay, happy birthday.
Salamat.
Ay, mahal na mahal ko kayo. Happy birthday. Sana maraming birthday pa inyong abutin.
Marami pa yan.
Salamat.
<laughs> Marami pa yan.
Yun lang ang aking masasabi. Lang.
Para po sa inyo, bakit po the best na nanay si Nanay Perla?
Hmm.
Ano hong masasabi niyo sa kanya bilang isang nanay?
Uh, uh, mabait na ina ko siya. Mabait na ina. Pasalamat ako at kang naging ina namin sila. Yun lang po.
Sa inyong kapatid na si Ma'am Nelma, may gusto kayong sabihin at ginawa ang sorpresang ito?
Uh, salamat, Ning, sa lahat ng mga binibigay mo.
Baka nandiyan ka sa loob.
Maraming salamat. Yun lang po.
Ay, maraming salamat po. Sinisilip ni nanay, baka daw nasa loob. Ayun. Sige po, dyan na lang po kayo maupo.
Kaya surprise.
Maupo ho kayo dyan. Ayan.
Ako, ang hirap magsalita.
Ano hong panga, ay, kung may, nar- may nararamdaman ho ba?
Si Early.
Pag nahirapan po, okay lang po mag-stop. Ano hong pangalan?
Si Early.
Shirley. Ayun, naiyak. Pang ilan po si Nanay Shirley?
Pangapat.
Pang-apat. Bakit po kayo naiiyak na?
Wala na. Nay, happy birthday.
Salamat.
Mahal na mahal ko kayo. Kahit ako ganito.
Mm, magpalakas. Mm.
Mahal na mahal ko kayo na wala akong masabi sa inyo.
Salamat.
Sige lang. <laughs>
Okay lang po kayo? Maraming salamat.
Nine.
Okay lang po? Ayan, maraming salamat. Meron pa po bang anak?
Nine.
Kaya ito po, ayun. Ayan, halip po kayo. Ang gaganda naman at mga nakadami talaga. Ayan, maupo po kayo, tatay.
Mm.
Ano hong pangalan nyo?
Edgar Ona.
Si Sir Edgar. Pang ilan po si Sir Edgar?
Pang-anim po.
Pang-anim. Ayun, ako. Nanay, nasa kalahati pa lang tayo. <laughs> Pang-anim. Ayan. Ano hong message nyo kay Nanay Perla?
Nay, maraming maraming salamat sa paggabay niyo sa amin mula bata hanggang sa sa ngayon na kayo napakalakas ang katawan. Sana'y mahabang mahabang panahon pang makasama ka namin ng aming mga kapatid. Salamat, Inay. Dahil ikaw ang best mother talaga.
Salamat.
I love you, Nay. <laughs> Talaga, lagi sarili. Ha?
Oh.
Sige, yun lang po.
Salamat.
Tatay, para sa'yo, nasabi niyo talaga the best mother.
Mm.
Paano mo siya ilalarawang bilang nanay? Bakit siya the best na nanay para sa'yo?
Kasi sa Paul talagang napakabait niya.
Si, yung damit mo nandoon, isuot.
Marunong siyang, kumbaga may mga anak man na nagkakaroon ng problema, lagi siya nandiyan sa amin.
Damit. Diyan, diyan, meron diyan.
Napakabait po talaga. Mm.
Talagang nandyan siya. Kahit na, kahit na labing isa ho kayo, talagang nabigay niya lahat.
The best po talaga. Mm. Sa labing isang yun, hindi siya nagkulang ng paggabay. Totoo yun. Sa Paul.
Wow. Talagang nakakabilib. Palakpakan naman natin once again. Karapat dapat talaga bilang maging uh, best mother. Nariyan pa, ayan, nariyan pa, may anak pa ho ba?
Mm.
Pasensya po, hindi ko kayo kilala. Nasaan po?
Si Alex.
Ay, sige, tawagin ko siya. Halika po kayo. Pakisabi lang po ha pag meron pang anak dyan. So tayo ay nakakaapat pa lamang.
Nagabihis pa.
Ayun. Ano hong pangalan nyo?
Norle.
Si Sir Norly.
Dali kayo.
Ayan. Maupo ho kayo, Sir Norly. Si Sir Norly ay pang ilan po sa labing isa?
Sampo.
Ah, pansampo.
Ah,
Pangalawa sa bunso.
siyam. Siyam pala.
Pang siyam. Ayan. Sige, lapit-lapit po kayo, dikit pa. Ayan. Ako, Nanay Nelma. Si Sir Norly ay may hinandang mensahe para sa'yo.
Ah,
Oh, sige po, sabihin niyo na.
ang masasabi ko lang sa inay, mula maliit pa kami, talagang hindi siya nagpabaya sa amin ng kung anumang bagay. Hanggang sa ngayon, kami magkakasama. Kaya ako nagpapasalamat ng marami. Lalo na sa Panginoon Diyos. Lalo sa inay.
Mm, salamat.
Wow. Oh, ano hong promise niyo kay Nanay? Meron ho ba?
Wala, ang, wala pang mak... <laughs>
<laughs> Oh, may gusto pa ho ba kayong idagdag? Ang sorpresang ito ay galing sa inyong kapatid.
Wala na.
Nakababata ba si Ma'am Nelma o nakatatanda sa inyo?
Ah, bunso. Bata.
Ah, bunso, sa labing isa.
Bunso lang. Mm.
So galing ito sa inyong bunso. Ano gusto niyong sabihin sa kanya?
Ah, Neng, maraming salamat sa binigay mong pag ko sa ating magulang.
Ating mga kapatid. Kahit kami medyo kapos, kinustuhan mo naman kuwan, kung anong kakulangan namin. Maraming salamat.
Ayun. Okay na po ba?
Ah.
Maraming salamat. Si Sir Norly ang pang-siyam.
Salamat.
Ayun, oh. Pampito. Mukhang uh, napakapopogi at magaganda ang lahi ni nanay. Mana kay nanay. Si tatay naman po ay anong pangalan?
Alexander Ona po.
Si Sir Alexander Ona. Maupo ho kayo? Kayo po ay pang-ilan sa magkakapatid?
Pang-pito po.
Pang-pito. Ayan. Sige po, kausapin niyo si nanay. Ano yung mga gusto niyong ipagpasalamat sa kanya? Kung gusto niyong ipaghingi ng sorry kung meron man, or ipangako. Sige po.
Nay, maraming maraming salamat sa pag-aalaga niyo sa amin, pagmamahal niyo sa, sa amin.
Walang iyak.
Sana kung anong pagkukulang namin, sana pagpasensya niyo. Yung minsan na, na, nagagalit ako sa inyo, nagtatampo, ang hiling ko lang sana maunawaan niyo. Dahil lahat naman ginagawa ko, sa pula ko lang naman naging katuwang niyo. Sa labing isa namin magkakapatid, wala naman kayong ibang nagiging katuwang kundi ako. Kaya ako nakakapagsalita sa inyo pag minsan ng siguro hindi tama. Dahil alam niyo naman ang hirap ng pinagdaanan ng buhay natin. Yun lang nahiling ko sa inyo. Sana unawain niyo rin naman sana ako. Yun lang, inay. Maraming salamat.
Mahal, mahal ko kayong
I love you, inay.
Alright.
lahat.
O, palakpakan naman natin, Sir Alex. Ayan, naiyak na. Kayo po ang kasama ni nanay. Ibig niyo sabihin ng katuwang sa bahay, kasama?
Opo, pamula po nung nag, nagkakaso ang tatay ko, nagkasakit.
Opo. Opo. So, kayo po ang nagkasama sa bahay.
Ako po. Opo.
Yan na po.
May pamilya po, pero ako ang kaagapay niya talaga.
Ah, may pamilya rin. Ah, opo. Kaagapay niya. Okay, maraming salamat po. Ayan, meron ho bang anak pa na hindi na ba natawag?
Salamat din po.
Ayun. At syempre, ang representative ni Ma'am Nelma, nabanggit sa sulat, ang nag-iisa niyang anak. Nasaan po yun?
Are.
Ayun, nagulat siya. <laughs> Ayan. So, ikaw ay inalagaan ni Lola. Anong tawag mo kay Lola?
Lola po.
Lola.
Opo.
Ayan. Ano pangalan?
George po.
George. Ang ganda ng pangalan. Maupo ka. Ilang taon ka na, George?
fourteen po.
fourteen.
Opo.
Simula na sa ilang taon nung nakay, na, nakay Lola ka?
Mga seven po.
Ah, seven.
six to seven po.
six to seven.
Opo.
So, kalahati ng buhay mo ay kasama mo si Lola.
Opo. Opo.
Ano mga gusto mong sabihin sa kanya? Sige.
La, happy happy birthday. Yang sorry kung nag-aaway man tayo minsan. Kahit nag-aaway man, huwag niyo kalimutan na mahal na mahal ko kayo. Yun lang naman. Happy happy birthday.
Wow.
Salamat.
O, ikaw na ang speaker ng mga apo.
Po.
Kamusta siyang Lola para sa'yo? Maupo ka. Ano masasabi mo sa kanya bilang isang Lola?
Bilang isang lola po. Para sa akin siya yung best na best na lola. Simula Six o kaya seven, siya nag-alaga. Inunaw, inuunawa ko sa mga problema din naman. <clears throat> Hindi. Yang, tawag dito. Nag-uunawaan. Oo.
Maunawain siya.
Kahit na, mm, kahit in, ano, kahit na pa, nagsasagutan kami, nauunawa. Yun lang naman.
So siya yung nang-uunawa pa.
Mm.
At syempre, ano tawag mo kay Ma'am Nelma? Mama, Mami, Mami.
Mami po. Oo.
Kausapin mo si Ma'am Nelma na ginawa ang sorpresa nito para sa iyong lola. Sige.
Nasaan po? Ay, dito po.
Ah, papanood ka niya.
Di- Live po. Me, salamat sa surprise kay Lola. Ay, kayanin naman lahat. <laughs> Yun lang.
Ayun. Palakpakan naman natin si George. Narito ba yung unang-unang naging apo ni Lola? Narito ba yung panganay na apo? O yung pinakamatandang apo na naririto?
Yeah.
Sino po?
Si Gina.
Sino? Sino po? Kung sino yung naririto na pinakamatandang apo?
Si Fra. Wala. Si Gina.
Meron ba? Sino po yung naririto?
Yeah, si Gina.
Yung nandito po, yung available ngayon, the eldest apo na naririto. Hindi po, kung sino po yung naririto lang na apo na eldest.
Pasok muna ako saglit sa loob.
Yung available ngayon.
Pasok ako sa loob.
Si.
Meron ba?
Ay! Sir, yung mic po.
O, halina lang po. Ay, sorry, hindi pa pala. Halina tayong lahat at kakanta na lang tayo ng happy birthday. Dito po tayo lahat para makita kayo. Ang ganda ng mga damit nyo. Ayan, dito po tayong lahat sa paligid ni Nanay. At mamaya, hihinga natin ng mensahe si Nanay sa inyong lahat.
Iba ay wala. Labas, labas, labas.
Sige po, dito po tayo. Oh. Yan, palibutan natin si Nanay.
Yung iba dyan, tawagin.
Palibutan natin si Nanay. Ayan, sige po. Pwedeng, ah, sige, dito na lang. Pwedeng pahawak lang, kunin ko lang yung cake. Sa ilalim ha, sa ilalim ka. Ayan, sige, hintayin natin silang lahat. Ayan oh, ang ganda ng damit. Nanay, nagulat ba kayo na sila ay may ganitong sorpresa sa inyo?
Mm.
eighty. Naku, si Nanay parang hindi siya eighty, no?
Eh.
Parang sixty pa lang. Parang nag-senior pa lang.
Wala sila.
Yeah, mamaya tanungin natin si Nanay kung anong sekreto ng kanyang kagandahan at kabataan. Anong mga kinakain? Okay na po ba? Sandali lang. Ready na?
Yung iba, lahat mo.
Kung may gusto kayong cake na gusto ring hawakan, o baka may program pa kayo mamaya. Sige, mamaya na lang yung iba niyong cake. Sige po. Nandito na. Lahat ng naririto, tayo ay kakanta at sasayaw. Mga dancer ba nanay itong lahi niyo? Ayun.
Dire.
Ayun, oh. Excited sumayaw, oh, yung mga bata. Sinong dancer sa mga apo? Pwede sa gitna. Ah, marami. Ayan. Okay, ready na ba? Okay, let's sing happy birthday, everyone!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tagalog, mas masaya. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Anong tawag ng karamihan, Inay ba? Inay? Oh, happy birthday, Inay. In the count of three. Malakas, mahaba. One, two, three. Happy birthday, Inay! Palakpakan! Ayan, syempre, Nanay, pinadalhan po kayo ng cake para makapag-wish po kayo. Ayan.
Ano, wala lighter, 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 lighter.
Meron ito.
Here.
Ayan.
Ayan.
Ayan, Nanay. Wish po muna kayo bago nyo hipan ng cake.
Yan, ay namatay.
Ay, namatay. Sorry.
Yung hangin na yung mag, ano.
Ayun.
Yan, yan, yan.
Yan.
Wish po kami, Nanay.
Wish ka muna, Nay.
Ang wish ko ay sana'y pahabaan pa ang buhay ko.
Matik yan.
Yan.
Aabot pa kayo ng one hundred thirty.
Uh, baka abot pa ng one hundred. <laughs> Sana'y abutin ko yung edad ng lola ko, one hundred forty.
Wow! one forty.
Wow.
Salamat.
Okay.
Blow po.
Blow na, Nay. Blow, blow.
Happy birthday! Ayun. Nanay. Pakinggan naman natin si Nanay. Nanay, nagtipon-tipon ng inyong pamilya. Naririto sila. Yung iba wala dito pero mapapanood po kayo. Ano hong gusto niyong sabihin sa lahat ng inyong mga anak, mga manugang, mga apo, mga nagmamahal sa inyo, kapamilya, kaibigan? Sige po.
Ako'y natutuwa at ako'y nagpapasalamat sa kanila at ako'y minahal na nila ako ng gano'n.
Ayun. So Nanay, kamusta akong pakiramdam na nasurpresa kayo at naririto sila?
Okay naman. Masaya.
Masaya po? Ayun. So once again, Nanay Perla, happy, happy birthday. And congratulations po sa pagiging the best mother.
So, yes, ma'am.
Ayan, talaga namang deserve na deserve nyo po ang parangal ni Ian.
Salamat.
At sa ibang mga anak ni Nanay na hindi naka-uwi, ayan,
Toy, toy.
Tatlo.
napapanood nyo ang video na to. Ayan, dito po kayo. Tapusin natin yung video na sama-sama tayo.
Ayan na, nanay. Siyempre, i-flex natin yung kagandahan ni nanay. Artista na rin si nanay. <laughs> Mapapanood nyo ang video na to sa ating Facebook at YouTube channel. Dito po sa ShopBest My Best Shoppers. At maraming makakapanood dahil we now have more than two point one million followers sa ating Facebook. Thank you very much. Palakpakan naman. Maraming salamat sa lahat ng mga followers at Road to one million Gold Play Button naman tayo sa YouTube and TikTok. Ako si Aldrian Humira, and by the way, once again, pasalamatan natin, shout out sa sponsor ng sorpresang ito. Palakpakan naman natin si Ma'am Nelma Ona. Palakpakan natin si Ma'am Nelma, all the way from Israel with love. So dito yan, isang matagumpay na sorpresa ang ating nihatid sa Barangay Salcedo, Bansud, Oriental Mindoro. Once again, ako si Aldrian Humirang. Ito ang ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love. Bye-bye! Bye-bye po kayo. Bye-bye!